Mapagpalang araw mga kapatid at mga kasama sa agrikultura. Tayo po ngayon ay nandito sa ating hydroponic. Ayan. So tayo po ngayon ay nag-harvest na, no? Yan, nakapagbenta na po tayo ngayon. So ito po ay 3 weeks. 3 weeks old lang po to, no? So pero ganito po kagaganda, oh. Ayan. Ayan, makikita po natin napakaganda nitong ating lettuce. So ayan, so mga kapatid, so ngayon po ay napakamahal ng ating lettuce sa market, ano. So dito po sa amin, binibigyan namin ng halaga yung inyong barya. So sa halagang 30 pesos per puno po, ano. Ayan. Kuha tayo ng isa. Kuha tayo para makita natin kung gaano kalaki yung 30 pesos. Ito po yung 30 pesos natin. Oh. Ayan. So, ganyan po yung 30 pesos natin. Siguro mga 200 grams mahigit na to, no? Ganun na po ang bigat nito. So, ito po, pwede pa nating makain yung katawan kasi wala pa po itong isang buwan. So, malutong pa po siya at bata pa po itong ating lettuce. So, yan po mga kapatid, no? Binibigyan namin ng halaga yung inyong barya. Dahil kung sa market po to, more than 600 ang isang kilo nito ngayon. So, dito po sa amin, binibigyan namin ng halaga yung inyong 30 pesos. Sa halagang 30 pesos, makakapag-salad ka na po. Yan. Marami ka ng makukuhang bitamina dito sa ating lettuce. So maraming salamat pong muli at God bless po sa ating lahat mga kasama. Ingat po tayo.